We need your help more than ever. Ito ang naging social media post ng Philippine Drag Updates sa kanilang Facebook page kahapon August 24, 2023, upang humingi ng donasyon para sa drag artist na si Pura Luka Vega. Matatandaan na sinampahan ng kaso ng Hijos del Nazareno, drag artist na si Pura Luka Vega, ang grupo na umaalalay tuwing nagaganap ang translasyon taon-taon. Paglabag sa Article 201 ng Revised Penal Code, ang isa sa mga reklamo ng grupo laban kay Pura Luka Vega. At Cybercrime Prevention Act dahil sa paggamit nito sa iba't ibang platform ng social media. Saad ng grupo ay galit ang kanilang naramdaman nang makita nila ang performance ni Pura Luka Vega kung saan nagpostura ito ng malapuon habang naglilipsync ng Ama Namin. Kinakailangan umano nilang aksyonan ang gawaing ito nang hindi na pamarisan. Handa naman iurong ng grupo ang reklamo kung sakaling hihingi ng tawad si Pura Luka Vega sa harap mismo ng Nazareno. Nagsampa rin ng kaso ang Christian Churches sa ilalim ng Philippine for Jesus Movement ng kaparehong reklamo. Sa kabila nito ay hindi nagpatinag si Pura Luka Vega at muli itong nag-perform kahit na mayroon itong kinakaharap na kaso at dumarami na ang mga lugar na nagdeklara sa kanya ng persona non grata. Nag-viral sa social media ang naturang production number na inulit pa niya sa isa pang pagtitipon. Mapapanood sa video na humataw ito sa paglilipsync sa kanta ni Taylor Swift na Look What You Made Me Do habang hawak ang litrato niyang naka-frame suot ang kanyang black Nazarene costume. Nagbitaw pa ito ng pahayag para sa mga lugar na nagdeklara sa kanya ng persona non grata na umano'y dagdagan pa at wala siyang pakialam dahil separation ng church at ng state dapat. Binanggit din niya ang golden rule at sinabing walang taong perpekto, lahat ay makasalanan. Sa kabila nito ay humihingi ng tulong pinansyal si Pura Luka Vega para sa kanyang pamilya at sa pangangailangan ng mga ito sa nalalapit na court hearing sa Setyembre. Isang larawan ni Pura Luka ang ibinahagi ng Philippine Drag Updates, kasabay nito ang GCash QR code kung saan maaring ipadala ang tulong para sa drag artist. Ani sa post, "We need your help more than ever. Pura Luka Vega seeks for financial support as she faces trial this September. Your donations will go to Luka's family and Transpo food for their court dates this September." Vega has recently become the center of attention in numerous cities, facing the status of persona non grata for her viral drag performance of Ama Namin. For GCash donations, you may scan the QR code below.